Ito. Magandang gabi ho ulit. Kami ho ay narin uli ngayon sa sa Papa John's, Barwa City. Barwa Village. Kaya aking mga kasama ulit. Si Boss D. Mars. Si Boss J. Si Founder. Yun, no? Lalasapin ho uli namin ang sarap ng Papa John's. Samahan niyo po sana kaming kumain ulit. Let's enjoy!
Well, thank you.
Yo! Alright!
One for you, one for me.
Mmm!
Sarap ng itulog.
Kabayan!
Hello, sir.
Yo! Yo naman! Salamat! Tara na! Kain na na!
Kakain na naman yung mga anak ng pizza.
Tara ho, at tayo kakain muna din eh.
Salamat po sa sponsor.
Mga tamo. Kaon.
Boss Limars, ano? Kakain ka o kakain ka?
Mobile muna, mobile.
Sir, seven up.
Sige.
Dalawa lang, sir, no?
Pwede na.
Apat sir, apat.
Ay, apat?
Pwede sa kabila ko. Lagay.
Ay, okay.
Buy two, free ten. Buy two, free. Buy two, free.
Buy two, three. Three, two. Ayos. Amen. Bo.
Mmm!
Yung gagalaw na. Gagalaw na.
Then another. We're looking for you.
What? Where is, where is the guy? I saw him going. I called him. He said across from me. Where, where is the guy? What is this? This is like he was putting on a green shirt, right?
Oh, yeah, yeah.
I asked him, he said, like, is this is the guy? Yeah. He said he was.
What's your problem, man?
Burger man. Muwawa si Eden, no? Papalabang kay ano.
Panalo. Mia mia. Basta pizza, Papa John's na. Brad, talaga lang, di ba?
Nag-reply ka kasi. Ako nag-reply ako eh.
Tinapay na ano? Hindi. Pinapromo din yan.
Ah, tapos ba?
Ay.
Nakalimutan ko yung sili.
Kain tayo guys.
Five three.
Ba't ano ka na, Kevin?
Pa-vlog eh.
Uy, no? Bayan, kain na.
Ako dyan.
Eh, tumigos muna din eh.
Init ako pag naka-vlog.
Mm-hmm.
Ito? Ano nga ito?
Special macaron.
Choco roll. Try namin, baka sabi nyo kabayo masarap to eh. Babaw mo. May paus pa.
Sabi niyo pala kinakainan ah. Nakita ko dun sa YouTube.
Oo, oo, oo. Ma'am, nagsusubay ko.
Oo, nanonood po ako.
Sarap to. Try mo.
Pinalo ka din mabalikan ko eh.
Kailan? Oo ko na. Hindi, lang ng friends ko.
Abay, kumain kayo. Kain tayo.
Native to eh, kaya kailangan magsalita kami. Hindi kami bibigyan ng tip eh.
Ah!
Sa sahod na eh. Papapizza ulit pag sahod.
Sige ma'am.
Yan po yung isang anak ng pizza, busy. Ayan yung pangalawa. Ayan po yung
Sponsor ngayon.
sponsor. Sumahod po yan. Kami po ayaw pasahurin. Ngayon lang po talaga.
Salamat po. Sa loob ng tatlong buwan, nakaisa na kami.
<laughs> Isa pa. Dalawa pa.
Ah, may dalawa pa po kaming sisingilin ha. Umayos kayo.
Ay,
Ito po, may hinihintay din po yan na sahod.
Tatlong buwan din yan.
<laughs> Kaya pangiti-ngiti lang po yan.
wala, hindi ako makasabay sa kanila eh. Hindi ako makasabay magbike eh. Naudlot eh. Tatlong buwan walang sweldo. Bawi-bawi na lang next time. Yung umahawak ng ano, ng uh, ng camera, yung po yung, ito po yung asindero.
Pauwi po yan. Yeah.
Ha?
Patay.
Ang batang milyonaryo.
Pauwi po yan.
Okay po yan. Kakain na.
Alam niyo naman ang ano, pag mga pauwi.
Cucumber, kakain ng cucumber.
<laughs> Katsun.
Cucumber lang ang katawan. Cucumber.
Tira.
Brad, may papayo ko lang sa'yo bago ka umuwi. Magmalakas ka.
Kumain na nga ng pizza para malakas.
Kulang pa yan.
Kulang pa.
Kailangan full of energy ka. Ha? Saka ano, kahit sinong tumawag sa'yo, huwag mo sasagutin. Focus ka lang.
Cut yun. Cut yun ha, cut yun.
Lagay mo. Busy.
Come back tomorrow.
Kaya,
Come back tomorrow. Hmm?
ano yan? Ah, masakit ang ngiti.
Baka panibago kasi.
Ah, kapanibago.
Dating napakaingay.
Tahimik na tahimik nga naman niya po. Boss Limas, tahimik na tahimik ka daw.
Oo.
Oo. Salamat po sa sponsor. Busog kami.
Hindi, hindi yun.
Ano yun?
Pagka ikaw ay pauwi na at naroon ka na, good luck. <laughs>
Uy. Try mo na yun, sir.
Baka matira. Baka matira pa ng iba. <laughs> Ito po, before and after.
Ah,
Yeah.
Yun.
nasa lanta.
Wala na, parang dinaanan ni ano, ni Odette.
Eh, usama yun na. Cut yun ha.
<laughs> Ba-blackmail kita ngayon. <laughs> Yun. Ah, maraming maraming salamat po sa Papa John's dahil binusog na naman nila kami. Eto.
Salamat sa sponsor.
Kanino mo binigay yung puso mo?
Sa misis ko.
<laughs> Parang kahit na ng boses.
Sa misis ko.
Ayan. <laughs>
Kaya na naman banat to eh.
Oo, tayo mga banat ito eh.
May banat na naman to eh.
Mars, Happy Valentine naman.
Happy Valentine po sa inyong lahat. Belated pala.
Ayan, ayan, ayan.
<laughs> Thank you so much again for dining, Kuya.
Uh-huh.
And belated happy Valentine's Day. Mm, namiss ko sila.
Ano?
And, and then, ingat kayo palagi. See you again. Bye! Thank you. See you again.
Okay, sige, sige.
Bye, Kuya!
Bye-bye.
Yo, yo, microphone check, make it a microphone check. Give it a microphone, I make the make it a microphone dead. Don't step to me, newbie, I could truly be moody. I could have played the fucking Grinch in the movies. I've been a part-time shadow cat, part-time, that is not a guy.